Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Ikinarga na din itong si Kimba ang kanyang mga dasal para sa kanyang tangan na mutya, para makita niyang mabuti ang buong paligid at ang mga kinaroroonan ng mga aswang. Ilang sandali lamang nang maging malinaw na ang paligid para kay Kimba, napasambit ito sa Panginoon at wika nito kay Tata Bugoy at Abok. Diyos na mahabagin, napakarami ng mga aswang na nasa paligid, Tata Bugoy. Mukhang narating na nga natin agad ang kanilang lungga. Sagot naman itong si Tata Bugoy na kahit nakabilang pa ang mga ito sa mundo ng mga dyablo, nakakaramdam din ito ng kakaibang kaba. Ngunit malaki ang tiwala ko sa inyo mga bata. Malaki ang paniniwala ko sa kalakasan ninyo, Kimba. Kailangan na mapatay natin ang lahat ng mga ito dahil di hamak na mas malalakas ang mga mandirigma doon sa kaharian ng Salim. Tama ka, Tata Bugoy. Maraming bises nang may mga nakakaharap kaming mga malalakas na mga aswang doon sa aming mundo. At marami ang bilang ng lahat ng mga iyon. At ang lahat ng mga iyon ay natatalo namin at napapatay. Kaya hindi dapat na mabahala. Itinutok agad nitong si Kimba ang kanyang reple doon sa mga nakikitang mga naglulundagan na mga aswang.
Ilang sandali lamang narinig na nila ang mga pag-atungal at mga alulong ng mga aswang. Mas dumarami na din ang mga nakikita nilang mga aswang doon sa paligid. Bukod sa mga naglulundagan doon sa mga batuhan, may nasipat pa silang nakatayo sa gilid ng mga batuhan at doon sa mga puno ng kahoy, nakatuwad at minsan tatayo at tutuwad na naman ang mga ito. May naalala itong si Kimba sa uri ng mga aswang na ito. Kung hindi mga gabunan ang mga ito, maaaring mga abwak ang kanilang uring pinanggagalingan. Makalipas naman ang ilang sandaling paglalakad nila ni Botyok, tumigil na ang mga ito dahil nakikita na nilang pumalibot na sa kanila ang maraming bilang ng mga aswang. Pagkatapos mayroong tatlong mga aswang ang papalapit sa kanila. Sa anyo pa lamang ng tatlong iyon na nababatid nila na mga matatanda ang mga ito, batay na din sa kanilang paglalakad na paika-ika. Nang medyo makalapit na ang mga ito sa kanila, agad nawika ng isang matanda sa kanila. <laughs> Kumusta mga bata? Mukhang kayo na ang ipinadala galing sa kabilang mundo. <laughs> Alam ko na ang tunay ninyong pakay kung bakit kayo nandirito. Dahil marami kaming kakampi sa mismong islang pinanggagalingan ninyo. Sa tingin niyo ba, napapayagan ko kayong makalampas sa aming kaharian ng buhay? Mukhang minaliit ninyo ang mundong ito, mga bata. Sagot naman itong si Botyok na walang pakialam sa presensya ng mga ito. Wala akong pakialam sa mga sasabihin mo, tanda. Dahil sa ginagawa ninyong kasamaan doon sa aming mundo, uubusin namin kayong lahat sa lugar na ito. Napatawa ang tatlong mga matatandang aswang sa kanilang narinig at sagot naman ng isa sa mga ito. Hangal ka, bata. Ang laki pa rin ng paniniwala mo sa lakas ninyo. Pagkatapos ng pagkasabing iyon, sumipol ang isa doon sa tatlong mga matatanda at pagkatapos narinig nila agad ang malakas na mga pag-angil at pag-alulong sa paligid at naglulundagan na ang mga aswang papunta sa kanilang kinatatayuan. Kaya agad na wika naman itong si Botyok doon sa kanyang mga kasama. Hito na sila. Papaatake na sa atin. Tara na, Buddy, Buno, Akiko, Abo. Ipakita natin sa mga ito kung sino ang hinahamak nila at kung bakit tayo ang ipinadala ng mga albularyo galing sa ating isla sa mundong ito.
Habang papalapit na sa kanila ang mga umaangil na mga aswang, agad na pumadyak sa lupa ng tatlong bisis itong si Botyok at kasabay naman doon agad na kumawala ang malakas na pag-inog doon sa kapaligiran. Ang tatlong mga aswang na nasa kanilang harapan, agad din na umindak ang mga ito sa lupa para kontrahin ang ginawa nitong si Botyok. Kaya nagkakaroon ng biyak-biyak ang lupang kinaroroonan ng mga ito. Umalagwa din ang kakaibang lakas ng puwersa na nagiging dahilan para bahagyang mapapatras ang magkabilang panig. Ngunit biglang bumulusok na lamang papunta doon sa mga matatandang aswang ang mga maliliit na mga kawayan na mayroong matutulis ang dulo ng mga ito. Napamura na lamang ang tatlong mga aswang na mabilis na lumundag para maiwasan ang mga iyon. Hindi nila inaasahan ang gagawin agad na pag-atake nitong si Buno gamit ang kanyang mga kawayan. Ngunit ang mga aswang na nasa likuran ng tatlong mga matatandang gabunan, tumarak ang mga matutulis na kawayan doon sa kanilang mga katawan na nagiging dahilan para mapapasigaw ang mga ito at matumba. Nangingisay ng ilang mga segundo ang mga tinatamaan ng mga aswang nitong si Buno at pagkatapos agaran na itong namamatay. Mas lumakas pa nga ang pag-angil ng mga ito dahil sa kanilang nakita. Kaya gumawa na din ng mga usal ang mga aswang, lalong-lalo na ang tatlong matatandang gabunan na nagiging dahilan sa paglakas ng hangin doon sa lugar na parang hinihiwa na ang kanilang mga balat. Gumawa din agad ng mga pangontrang usal sina Botyok at itong si Akiko para makontra ang ginawa ng mga aswang. Nakita din kasi ng mga ito na nagsiliparan ang mga malalaking tipak ng bato sa paligid at papunta ang lahat ng mga ito sa kanila. Nang magbabanggit ng mga banyagang salita itong si Akiko at matapos na may bato ang mga orasyon, biglang nadurog ang mga batong papunta sa kanila. Habang nakontra naman ang malakas na hangin at biglang tumigil na lamang ang pag-ihip nito doon sa paligid. Hindi makapaniwala ang mga aswang na sa ganon kadali na kontra agad ang kanilang mga ginagawang orasyon. Dalawa naman agad sa mga gabunan ang bumagsak nang makarinig ang mga ito ng mga pagputok. Sa ulo ang tama ng mga aswang na agaran na ikinamatay ng dalawa. Muling nawindang ang isipan ng mga aswang, batid nilang hindi ordinaryong baril ang hawak ng kanilang mga kalaban. Kaya agad na inutusan ng matandang aswang ang kanyang mga kasamahan at mga tauhan na hanapin ang pinanggagalingan ng mga pagbaril. Samantalang abala sina Nonoy at Botyok sa pakikipaglaban doon sa mga aswang na nakakalapit na sa kanila.
Gamit na ngayon nitong si Botyok ang kanyang mga pintuan na portal at ang kanyang mga matatalas na garab, walang habas na pinabagsak ang mga ito ni Botyok. Samantalang nakatayo naman itong si Akiko na hawak ang libreta at nag-uusal ng mga orasyon para mapahina ang lakas ng mga aswang at makontra ang gagawin ng mga usal ng mga ito. Samantalang ang kambal naman nito na si Abo, nasa gilid lamang ito ni Akiko at pinoprotektahan ang kapatid sa sinuman ng mga aswang na magnanais na atakihin ang batang babaeng paslit. Nagpalabas na din ng mga kawayan muli sa paligid itong si Buno para harangan at lituhin ang mga aswang. Sa ginawa din nitong si Buno, nagagawa ng bata na maatake at mapapatamaan ang mga aswang gamit ang kanyang mga matutulis na mga kawayan. Naabot na din nitong si Nonoy ang isa doon sa tatlong mga matatandang aswang gamit ang kakayahan sa mga dimensyon ng sundalong aswang. Agad niya itong inatake ng sunod-sunod. Dahil nga sa ginagawang ritual nitong si Akiko, nahirapan sa pakikipaglaban ang mga aswang sa kanila. Pati pa ang mga matatanda sa mga ito dahil pakiramdam ng mga aswang namimigat ang kanilang mga katawan. Kaya ang dalawa doon sa mga matatandang aswang inutusan ang mga kasamahan na unahin sa pagsalakay ang batang si Akiko. Gumagawa na din ang mga ito ng mga usal para magambala ang ginagawang ritual ng batang paslit. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Kimba, papalapit na din sa kanila ang mga aswang na galit na galit habang umaangil ang mga ito ng napakalakas. Naglulundagan ang mga ito doon sa batuhan at ang iba naman parang aso kung tumakbo papunta sa kanila. Isa-isang pinabagsak ang mga iyon nitong si Kimba, ngunit hindi lahat tinamaan ng sundalong sniper dahil na rin sa bilis at liksi ng mga ito. Marami pa rin ang nakakalapit sa kanilang kinaroroonan, kaya walang nagagawa na sina Tata Bugoy at Abok. Nagpalit na ang mga ito ng anyo sa pagiging mga taong paniki. Agad na umatungal ang dalawa at pagkatapos sinagpang nila ang bawat makakalapit na mga aswang. Labanan ng mga matutulis na mga kuko at mga pangil. Sa ginawa ng mag-amang Rokam, nagagawa nitong si Kimba na mapapatamaan ang mga aswang dahil nga kinukuyog ng mga ito ang dalawang mga Rokam, kaya pagkakataon na iyon nitong si Kimba na pabagsakin ang mga ito.
May dalawa naman ang nakakalapit sa kanya at sinubukan na atakihin itong si Kimba ng mga pagkalmot. Mabilis naman ang naging tugon ng sundalong sniper. Agad itong gumulong pababa doon sa batuhan, sabay pihit at pagbaril doon sa dalawang mga aswang na naglulundagan para sana sundan siya ng mga ito. Tinamaan niya ang mga ito sa liig at ulo na nagiging dahilan para mamatay agad ang mga ito pagbagsak ng mga ito doon sa lupa. Sa mga pagkakataon na iyon, nasasabayan na nila ni Tata Buhoy at Abok ang mga aswang sa pakikipaglaban. Nagagawa nilang mapatay ang ilan sa mga ito at hindi na nila iniinda ang mga sugat na natamo sa kanilang mga katawan. At nagagawa din ni Kimba na mabaril pa ang natitirang mga aswang doon na umaatake sa kanila. Samantalang nakagawa na rin ng mga usal ang dalawang mga matatandang aswang. Agad na nabiyak ang lupang kinaroroonan nitong si Akiko na siyang nagiging dahilan para mabahala naman itong si Abo. Ngunit hindi ang batang si Akiko. Sa kabila kasi ng pagkabiyak ng lupang kinatatayuan nito, agad lamang na umindak sa lupa ang batang paslit at ito ang nagiging dahilan para bumalik sa dati ang mga nabibiyak ng lupa na labis na ikinagulat ng mga matatandang aswang. Ngayon, napagtanto na nila kung gaano kalakas ang mga bata, hindi lamang sa pakikipaglaban kundi pati na rin sa mga aspitong usal. Hindi makapaniwala ang mga aswang na sa isang pag-indak lamang sa lupa ng isang batang paslit, agad na nabaliwala ang kanilang mga ginagawang malakas na usal. Sa isip ng mga ito, papanong nagkakaroon ng ganon kalakas na kakayahan ang isang batang paslit pa lamang? Ilang sandali pa, kahit na nababatid na ng mga ito na matatalo sila sa labanan na ito, kahit na napakarami ng kanilang bilang, wala silang pakialam. Kailangan nilang mapigilan ang mga batang ito na makarating sa lugar ng Salim. Sa nasaksihan ng mga ito, nakakaibang kalakasan ng mga batang nakakaharap ngayon, maaring malaking banta ang mga ito doon sa kanilang plano. Sa lakas ng nakikita nilang kakayahan ng mga bata, hindi lamang sa pakikipaglaban kundi pati na rin sa mga usal, maaaring makakasabay ang mga ito sa lakas ng mga mandirigma ng lugar ng Salim. Umaatungal ng napakalakas ang matandang aswang, palatandaan para umatake na ang lahat ng kanyang mga kasamahan. Hindi pa rin nagbabago ang plano ng mga aswang.
Nais pa rin ng mga ito na unahin na patayin itong si Akiko. Ang bata kasi ang hadlang sa kanilang mga ginagawang orasyon. Hanggat patuloy na gumagawa ng ritual ang batang si Akiko, wala silang magagawa laban sa mga kasamahan nito. Ngunit kahit na kinukuyog na nila itong si Akiko, nandoon naman itong si Abu at Buno na buong bangis na pinabagsak ang bawat mga aswang na lalapit kay Akiko. Gamit din ang mga kawayan nitong si Buno, nagagawa nitong matuhog ang mga aswang sa kanilang mga katawan. Samantalang itong si Nonoy naman, napalayo na ang mga ito doon sa karamihan. Umabot na kasi ang kanilang bakbakan ng matandang aswang doon sa mga batuhan sa unahan. Malakas din ang matandang gabunan na nagagawang makipagsabayan sa lakas at bilis ni Nonoy. Gabunan laban sa gabunan. Ngunit maharika lamang ang pinagmula nitong si Nonoy. Wika ng matandang aswang kay Nonoy. Isa ka ding gabunan, tama ba ako, bata? <laughs> Ngunit nakapagtataka nga lamang kung bakit tinutulungan mo ang mga tao. Alam mo ba, bata, na ang mga tao ang dahilan kung bakit kamuntikan nang maubos ang ating angkan. Sila ang salot sa ating angkan. Kaya bakit ka kumakampi sa kanila? Isa kang aswang. Ngunit pinapatay mo ang mga kauri mong mga aswang. Ang sagot naman nitong si Nonoy doon sa matandang aswang. Aswang man ang aking pinanggagalingan. Ngunit pinalaki ako ng aking mga magulang bilang aswang na matulungin sa mga tao. Tao din ang aking ina at nararapat lamang na gawin ko ang pagtulong sa mga tao at labanan ang mga masasamang aswang na katulad ninyo. Ngunit tumawa lamang ang matanda at ang hindi alam nitong si Nonoy habang nakipag-usap sa kanya ang matandang gabunan na aswang, may isinaboy na ito sa paligid na mga pulbo galing sa mga buto ng dyablo. Huli na nang maamoy ang mga ito nitong si Nonoy dahil sa lakas ng kanyang pang-amoy, pumasok agad sa kanyang sistema ang bisa ng pulbong iyon na nagiging dahilan para biglang magpasuray-suray itong si Nonoy at ilang sandali lamang agad nang umatake na sa kanya ang matandang aswang na nakangisi. Wika nito sa kanya. Mukhang magagamit kita, bata. Ha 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 ha! Sinadya kong mapalayo ka doon sa mga kasamahan mo para magawa ko ang binabalak ko sa iyo.
Rinig na rinig iyon nitong si Nonoy. Ngunit lalong nahihilo lamang ang kanyang pakiramdam. Gayon paman, dumaan na sa maraming mga bakbakan itong si Nonoy at napagdaanan na niya halos lahat ng mga malalakas na mga kalaban. Kaya sa kanyang isip, hindi ang matandang aswang na ito ang makakatalo sa kanya. Walang pakialam itong si Nonoy kung nahihilo man ang kanyang pakiramdam. Ang mahalaga ngayon, mapatay ang kalaban na aswang. Nasisipat pa rin niya kasi ang aswang na ito habang umaatake sa kanya. Kaya malaki pa rin ang kanyang paniniwala na matalo ang matandang aswang. Agad na kumilos itong si Nonoy. Sinubukan din niyang mag-usal ng mga pangwasak na mga orasyon para mawala ang kanyang pagkahilo. Ngunit matapos ang kanyang mga usal, napapamura na lamang itong si Nonoy nang hindi pa rin nawawala ang kanyang nararamdaman na pagkahilo. Inatake na siyang ng aswang na sa mga pagkakataon na iyon nahirapan na siyang makita kung saan ang mga pinagmulan ng mga pag-atake nito sa kanya. Bukod sa nahihilo itong si Nonoy dahil sa mga pulbong na amoy, unti-unting sinisira na din ang kanyang sistema at hindi niya namamalayan na nanghihina na din ang kanyang katawan. Hindi pangkaraniwan ang ginamit ng matanda. Mga pulbo ito na kayang pahinain ang mga katawan ng mga katulad nilang mga aswang. Sa simula pa kasi, bago pa dumating ang grupo nila ni Butchok sa lugar ng Gamora, naunang dumating na doon ang grupo nila ni Manong Yoyong kasama ang tatlong nakaligtas sa labanan kontra sa mga batang misyonaryo. Naabisuhan na ang mga aswang na ito tungkol sa grupo nila ni Butchok at doon sa isa pang grupo na nakakalaban nila at nakapatay sa karamihan ng kanilang mga kasama. Nasabi na din ng mga barangan ang kalakasan ng bawat isang membro ng grupo ng mga binatilyong sundalo. At ang mga matatandang ito, alam na ang kalakasan nitong si Nonoy at ang tunay nitong pagkatao bilang aswang na gabunan. Dahil simula pa kasi doon sa mundo ng mga tao at doon sa isla ng Siquijor, minatsyagan na nila ang binatilyong ito na sa isip ng mga matatandang aswang magagamit nila itong si Nonoy. Kaya nga nakahanda na ang mga pulbo ng mga buto ng dyablo ng mga matatandang aswang. Dalawang pag-atake ng matandang aswang na iwasan pa ito ni Nonoy. Namangha din ang aswang dahil kahit na nagawa niya ng paraan para mapahina ang sistema ng binatilyong aswang, kakaiba pa rin ang galing nitong lumaban. Nagagawa pa rin ng sundalong aswang na maiwasan ang kanyang mga pag-atake. Mas lumapad pa nga ang ngiti ng matanda. Sa isip kasi nito, Malaki ang pakinabang nitong si Nonoy sa kanila kapag nagawa nilang magiging kakampi ang maharlikang aswang na ito. Balak ng mga ito na gawing kasangkapan ang aswang na si Nonoy para sa kanila at labanan ang sariling mga kaibigan, ang grupo nila ni Botyok.